Itong aquaponics, it's a combination of aquaculture combined with hydroponics. In aquaculture, uh, we culture fish, and sa hydroponics naman, halaman po yung kinukulture natin. Then uh, in combination, we have aquaponics. In this system, yung pong ating uh, pag-aalaga ng isda, which is aquaculture part, uh, ito po mga isda na to ay uh, pag sila ay dumumi, yung kanilang dumi, yun po nagiging ina-absorb ng halaman as their nutrients. Uh, and then in exchange naman, yung halaman naman, lilinisin naman po nila yung tubig para dun sa isda. So since it's a circulating aqua, aquaculture system, so both are beneficiaries dun sa kanilang sistema. When we started the aquaponics program dito sa Department of Agriculture through B F A R and N F R D I, in, here, in this setup, una tilapia yung ginamit natin, a combination with lettuce. But then again, nagkuhan na siya, dumami na siya, dumami na yung demand, nag-expand na rin tayo. So ginamit din po natin yung hito, which in return parang mas ma-, mag, kung hindi siya ganun kaganda, mas maganda pa po yung naging return ng hito yung ginamit namin. Since it's a very sturdy species na kahit hindi ganun masyadong malinis yung tubig, nakakasurvive po yung mga hito natin. And yun naman din ang gusto ng halaman kasi medyo, uh, pagka yung hito kasi ma-, mad-, madaling dumumi yung tubig, madali din po nagkakaroon ng nutrients sa halaman natin. Aquaponics is very beneficial talaga dun sa mga residents natin, especially sa mga backyard, since ang aquaponics ay hindi siya nagre-require ng malaking space and pwede siyang not only for horizontal but pwedeng vertical kasi aquaponics natin. So yung mga nilaunch natin na, na pinakamaliliit na aquaponics unit, one by one lamang po yung kanya, yung size ng tangke natin, then upward po yung lalagyan natin ng plants. So in, in essence, sa mga backyard, kasya-kasya po talaga yung mga aquaponics unit natin. But if gusto natin mag, mas malaki yung production, mas marami yung harvest, may mga units din po tayo na mas malalaki. Ayun, dyan naman po nagkakaroon ng difference pagdating dun sa aquaculture natin sa mga pond tsaka sa aquaponics natin. So usually sa mga pond po kasi natin na it would range from, uh, four to twelve pieces per square meter, depende rin po sa culture system natin. But for aquaponics, since parang tuloy-tuloy po yung aeration niya, tuloy-tuloy din po yung feeding, kaya po natin mag-stock kung if, uh, we're talking about tilapia and hito, thirty to fifty per square meter nagagawa po natin mag-stock po sa isang one by one meter na, uh, unit po natin. Based on our experience, uh, yung sa one by one, uh, maganda na rin po yung nagiging, uh, uh, ka-, harvest namin pag mga thirty na tilapia. But for hito, kaya namin mag-stock ng, ng up to, uh, fifty na pieces na hito pagdating dun sa one by one unit. Kasi ang hito kasi hindi siya kailangan ng masyadong malaking space. And at the same time, yung tubig niya kasi nga, uh, maganda rin dun sa halaman.
So for hito, nung ano, dun sa one by one unit namin before, uh, naka-harvest kami ng four hundred grams, cultured for four months. Pero usually, ang average niya nasa mga three hundred siguro or three hundred twenty. Basta kanya siya, tuloy-tuloy yung pagkain natin and uh, continuous din yung paglilinis natin ng water every week. Ang kagandahan din kasi nung kwan, uh, dun sa, dun, to give you an example kung paano talaga naging beneficial yung mga aquaponics natin. During the pandemic kasi, yung mismong harvest nila, yun na rin yung pagkain nila. Kahit, kahit hindi pa ganun kalalaki, pwede silang kumuha dun sa kanilang mga units pang, pang consumption ng family kasi nasa backyard lang, mabilis nilang kuhanin. Hindi na nila kailangan pumunta sa palengke. Secondly, sinasabi din ng mga ibang ka, na, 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 is, nasi-share din nila sa mga kapitbahay nila pagka yung binibigay nila. And, uh, and nakagandahan doon, may mga time din na nabebenta rin po nila kasi lalo na nung hindi sila ganun makalabas, yung sa close community, uh, they have uh, experience na makapagbenta rin ng, ng mga produce po nila.
Bali, two thousand nineteen, nung umpisahan pong gawin tong aquaponics. Tapos ano po, ah, nilagyan po nila ito ng fingerlings ang aquaponics mga twenty twenty na. Tapos inalagaan po namin yung hito at saka tilapia. Mga four months lang po, harvesting na po siya. Nung una po ay binibigyan po nila kami ng mga feeds, libre. Pero nung na-harvest na, nakapagbenta rin po kami. So yung, yung mga iba pong gastusin namin ay kami na po ang gumagastos. Bali, nakapag-harvest po kami dati ng tilapia almost, ah, kung di po ako nagkakamali, mga nasa thirty kilo. Lahat po kami mga beneficiary dito ay nakakatanggap po ng mga isda na pang-ulam. Kaya napakalaking tulong ng aquaponics para sa amin. Sa hito po, bali ang na-harvest po namin twenty-eight kilo o mas mataas pa sa twenty-eight kilo. Bali nung una po yung aquaponics namin na nilagay dito, ang una ko pong itinanim dyan ay lettuce. So naka-harvest po kami ng lettuce na mga six kilo kasi maliit lang naman po yung area. Saka magaan lang po ang lettuce. Pangalawa pong pagtatanim namin, nagtanim kami ng mustasa, kangkong, pechay, iniiba-iba namin yung tanim. Malaking tulong po bukod po dun sa sariwang gulay na po yung nakakain namin, ah, nakakapag-ehersisyo pa kami, ah, malaking bagay po ito. Kasi yung mga kag-, kagaya ko na nga po, ah, may edad na, exercise din po. Tapos, ah, medyo maganda rin po yung bonding namin dito na hindi kami magkakakilala. Pero ngayon ay magka-, para na kami magkakapatid.
Bali ano po, nung ibigay po kasi sa amin tong yung farm, meron na rin po kaming fish na kasama. Yun po yung sa kabila. Pero dumating nga po itong si D P A R na binigyan kami ng mga gantong project na aquaponics at mm, mas pinalakihan po nila yung aquaponics pa na ibinigay sa amin. Napakalaking tulong po na ginagawa nila sa amin kasi uh, libre po kasi yung mga fingerlings na ibinibigay nila sa amin. Uh, napakaganda po talaga na naging project ng City of Valenzuela dahil akalain mo po, dito po sa Metro Manila, dito sa Valenzuela, nagkaroon po kami ng isang farm na talagang ano, kaya hinihikayat ko po yung ibang mga L G U na kahit maliit lang po na, na lugar, pwede rin po silang magkaroon ng isang farm. Magaya po nila yung project namin dito.
Kung kayo'y may natutunan sa videong ito, huwag kalimutang i-click ang subscribe button para makatanggap ng updates sa mga bagong Tateh T V episodes.